Nasubukan niyo na ba itong Special Okoy na kapag hindi nga daw masarap ay okay lang?
Madam!
Hi, bossing!
Madam, anong binibenta niyo dito, madam?
Okoy po.
Okoy!
Yes.
Okay ba yung okoy?
Yes po.
Okay. Ayan, okoy. Magkano yung okoy niyo, madam?
40 po. Isang peraso 40.
40 lang?
Yes po.
Ah, grabe, napakamura dito. Pag vlogger, ma'am, may dagdag yon.
Wala po.
Wala, pantay-pantay lang dito. Ayan, maganda dito. Madam, saan kayo pala matatagpuan, madam?
Dito lang po sa ano, Angeles, Pandan po.
Tapat ng?
Tapat ng Peryaan.
Peryaan, ayan. Ano oras kayo nagbubukas dito, madam?
Ano po, 9 or 8.
9?
8 or 9, ganun po.
Ayan. Ganyan kadami yan, madam?
Yes po.
Ang dami, no? Isang ano siya, platito.
Yes po.
Pag vlogger, may dagdag yan.
Wala po.
Wala, oo, walang dagdag.
Hindi ko masyado marinig.
Ah.
Sorry.
Ayan, pantay-pantay, oh. Ayan.
Yes, pantay-pantay po siya.
Gaano katagal niluluto yan, madam?
10 minutes po.
10 minutes lang, luto na yan.
Opo.
Ayun, oh.
Kasi pag di po siya masyadong iluto, ano siya, malambot. Kailangan lutuin po siya ng maayos.
Nakakailang okoy kayo, madam, sa isang araw?
Mga ano, mga 100 mahigit po.
Grabe, ang dami. Ano, hanggang anong oras kayo pala?
7 po, 7 hanggang 8, ganun po. Pag mabili po, sobra yung tao.
Ubos na yon.
Yes po.
Grabe, ngayon ang aga pa, ang daming tao, no?
Yes po.
Ano mga tinitinda nyo dito, madam?
Turon, gulay, tsaka Shanghai, tsaka banana cue, tsaka ano yun na, atik, ata? Kamote cue.
Kamote cue, ayan. Pero anong bestseller nyo dito?
Bestseller, okoyan po.
Okoyan?
Yes, Special okoy.
Okoyan? Ma'am, bakit kaya siya tinawag na okoy?
Kasi po masarap po siya, tsaka special po talaga siya.
Ah, ganun. Pag masarap siya, okoy ang tawag.
Yes po.
Pero pag hindi masarap, okay lang.
Okay lang. Pag hindi masarap, Okay lang.
Okay lang. <laughs> Ayan. Ano laman nung ano, ma'am, okoy?
Kapaya po. Kapaya, okoy po siya.
Tapos, ano yun, ma'am? Ano yung dalawang nakalagay?
Hipon.
Ah, yun pala yung hipon.
Yun po yung patong niya sa ano.
Oh, ngayon lang ako nakakita kasi ng hipon eh.
<laughs>
Ayan, sige ma'am. 40 pesos isa, no?
Yes po.
So may luto na pala dito.
Yes po.
Pwede na to. Ah, meron din doon nga pala, no? Sige ma'am, tikman ko muna yung okoy nyo kung okay.
Yes po. Masarap po siya, bossing.
Sigurado yan, ma'am?
Yes.
Oh, sige. At ayan, titikman na nga natin itong okoy dito sa Okoy. Ayan, nakasulat naman doon, okoy. Titikman natin kung okay ang lasa nitong okoy. Dito nga lang yan sa may Pandan, Angeles, Pampanga. Tapat lang dito na ng perya, dito sa may tabi ng Sea Oil. Tikman natin. Ayan, oh, mainit-init pa. Grabe. Suka. Ayan, oh. Wow! Dito walang vlogger-vlogger ang suka dahil nakaganito, nakarepack siya. Pantay-pantay dito. Tikman natin.
Ang sarap. First time ko makatikim ng ano, okoy. Tapos dito pa natikman sa Pampanga. Solid. Saktong-sakto yung isang suka para sa isang buong okoy. 40 pesos. Masarap na siya, malinamnam. May kasama ng dalawang hipon. Solid na to. Masarap yung suka. Parang yung suka nila dito, parang siyang yung aslam na suka. Ano natin, oh. Hindi na ata ito binabalatan ng hipon eh, kinakain na ata. Sarap, o paano? Hindi ko na patatagalin, huwag niyo na rin patagalin. Subukan niyo na tong okoy dito nga yan sa may Pandan Road, Angeles City. Napaka-solid, panalo.
Hataw!